Binubukod ko yung ano eh.
Nabalitaan ko nga may masarap na paresan dito sa may Masili, Calamba City. Bagong kalsada, dire-diretso lang. Makalampas ng riles, kanan. At makikita mo na itong D J Lins Pares. At meron nga sila ditong pares, mami, siomay at siomay rice. Kaya naman, agad ko itong pinuntahan dahil dito mo matitikman ang napakasarap at purong-purong baka na pagkakagawa sa pares. Na talaga namang mapaparami ang kain mo dahil dito daw ay sabaw pa lang ay ulam na. Na talaga namang mag-i-enjoy ka sa angking sarap ng lasa ng kanilang pares dito. Ano nga bang sikreto nila? Bakit masarap ang kanilang pares?
Yung pong pares niyo po dito, purong baka po ba yan?
Ah, oo, purong-purong baka yan. Ginigisa ko muna yan bago saka ko isinasama dyan sa ano, sa pares.
Sa ano po, sa pares po.
Kaya naman, kung gusto nyo matikman ang kanilang masarap na pares dito, ay pumunta na kayo dito nang malaman ninyo kung gaano kasarap ang pares ng D J Lins Pares. At ito ay may pagmamalaki ang kanyang angking sarap at lasa ng kanilang pares dito. Na pag iyong natikman, ay siguradong uulit-ulitin at iyong babalik-balikan. At dito nga pala sa D J Lins Pares, ay makakasigurado kayong malinis ang pagkakagawa ng kanilang pares dito. Na talaga namang sinisigurado nilang mag-i-enjoy ang mga customer. Kaya naman, agad ko itong pinuntahan upang matikman at mapakita sa inyo kung ano nga ba ang lasa ng D J Lins Pares. Kaya't anong pang hinihintay nyo? Samahan nyo ako. Tara, tikman natin yan.
So ayan, nandito tayo ngayon sa may Masili, Calamba City. Dito sa, dito sa may D J Lins Pares at titikman natin yung kanilang pares dito. So tikman natin yung kanilang masarap dahil napakasarap daw na kanilang pares dito. Tikman natin yung sabaw. Purong-purong baka to. Talagang malinamnam at lasang-lasa mo yung talagang purong-purong baka, walang ibang halo. Kasi ibang pares may, ba, may ano siya, may halo siyang iba. Eto, nalasa ako dito sa sabaw niya, talagang purong-purong baka. So ayan, tikman natin siya ng may rice. Ito yung kanilang rice. So nilagyan natin na siya ng garlic sa ibabaw. Then lagyan natin ng sabaw. Yung sabaw niya, sakto-sakto yung lapot kasi syempre pag pares, malapot yung sabaw. Ayan, oh. And then lagyan natin ng laman at saka ng taba. Yun. Cheers. Ibang pares to, talagang masarap na pares to, solid. Hindi basta-basta pares to, talagang lasang-lasa mo yung napakapurong baka at saka napakalinamnam ng sabaw nila. Kahit sabaw pa lang, ano, ulam na eh. Oh. Mm. Ayan oh, sabaw pa lang. Ulam na. Grabe. Napakalambot nung laman niya. Yung baka na ginisa bago ginawang pares. Yung baka nila kasi dito, ginigisa muna bago ilagay sa pares. Kaya lalong mas lumalabas yung lasa niya. Yung pagkabaka niya lalong sumasarap. Tapos meron siyang ano, may meron siyang mga balat ng baka. Mm, hindi nakakapanaw yung pares nila dito. Talagang napakasolid ng lasa. Alam mo yung parang ice cream yung kinakain mo dahil sa lambot ng taba niya. Para sa sumasabog yung katas niya sa lalamunan mo. Ayun, no?
Ang lambot ng kanyang laman. Ultimo yung laman niya talagang napakalambot. Tapos yung kanyang tabayan. Lalagyan mo ng sabaw. Yung kanin. And then, mm, sabaw pa lang ulam na. Ayan, dito yung pares nila worth fifty pesos. Meron ka ng isang pares and then one rice na talaga namang pag natikman mo eh, uulit-ulitin mo yung broth niya. Napakasarap.
At dahil natikman ko na nga ang kanilang pares, ay masasabi kong tunay na napakasarap ng kanilang pares dito.
Ayan o, ang daming laman. Napakasulit.
Ah, punta kayo dito para ma- matikman niyo yung masarap namin pares.
Kaya ano pang hinihintay ninyo? Punta na at nang matikman ang D J Ling's Pares.